Bakit may mga lalaking hindi naman sobrang pogi, hindi mayaman, tahimik lang pero hinahabol ng babae? Samantalang yung mga laging nandyan, nagbibigay ng effort, binabalewala lang. May sikreto ba talaga? Oo, at yan ang tatalakayin natin ngayon. Ang video na ito ay inspirasyon mula sa aklat na The Laws of HumanNature ni RobertGreene. Isang libro na tumatalakay sa mga totoong likas ng tao, kung paano sila nag-iisip, gumalaw at na-attract. Dito natin matutunan kung paano gumana ang psychology sa likod ng attraction, hindi lang physical, kundi emotional at mental. Ayon sa libro, ang totoong charm ng isang tao ay hindi lang nasa anyo o pera, nasa pakikitungo, kilos at pag-unawa sa nature ng tao. At kung gusto mong maakit ang isang babae na hindi ka mukhang desperado, kailangan mong matutong gumamit ng presence at absence, ng mystery at confidence. Ang babae ay naa-attract hindi sa lalaking todo bigay, kundi sa lalaking kaya niyang respetuhin. Sa lalaking may sariling mundo, may kontrol sa sarili, at hindi basta-basta nagpapaikot ng emosyon. Yan ang lalaki na pinag-iisipan nila sa gabi. Kaya kung pagod ka ng maging habol-habol, gusto mong maranasan na ikaw naman ang hinahabol. Hindi ka nag-iisa. At hindi imposible yan. Kailangan mo lang ang tamang mindset at strategy. Hindi mo kailangan magbago ng buong pagkatao. Kailangan mo lang malaman kung paano i-project ang version ng sarili mong may halaga. Ngayong malinaw na sa'yo kung saan galing ang mga ideya natin, simulan na natin ang mga sikreto. Hindi para manipulahin ang babae, kundi para iangat ang sarili mo at hayaang ang babae ang kusang lumapit. 1. The Law of Mystery and Absence. Isa sa pinakamakapangyarihang elemento ng attraction ay ang misteryo. Hindi mo kailangang ipakita agad ang lahat ng bagay tungkol sa sarili mo. Ang problema ng maraming lalaki ay masyadong available, masyadong open, as nawawala ang thrill. Tandaan mo, ang isang bagay na laging nasa harap mo, nawawalan ng halaga. Pero ang isang bagay na hindi mo madalas makita, yun ang naiisip mo araw-araw. Sa psychology, may tinatawag na scarcity effect. Mas pinapahalagahan natin ang mga bagay na bihira o mahirap makuha. Gamitin mo ito sa sarili mo. Hindi mo kailangang mag-reply agad sa bawat message. Hindi mo kailangang i-share lahat ng nararamdaman mo sa isang upuan lang. Dapat lumikha ka ng espasyo kung saan siya mismo ang gustong makilala ka pa. Ang mga babae ay likas na curious. Kapag nakita nilang parang may laman ka, may lalim, may mga bahagi ng pagkatao mo na hindi mo basta nilalantad, mas lalo silang naaakit. Hindi dahil sa gusto nilang hulaan ka lang, kundi dahil pakiramdam nila may halaga kang tao na hindi basta-basta binibigay ang sarili. Pero tandaan, may balance ito. Hindi mo kailangan maging cold o snob. Kailangan mong iparamdam na interesado ka, pero hindi ka desperado. Now, kayaping makipag-usap at magparamdam, pero hindi mo siya ginagawang sentro ng mundo mo. Ang ganitong energy, chill, confident, pero mysterious, yan ang tumatatak. Ang mga lalaki na laging present, laging nagpaparamdam, laging available, nawawalan ng value sa mata ng babae.
Bakit? Kasi alam nilang andyan ka lang palagi. Walang challenge, walang excitement. Pero kung marunong kang magpakita at marunong ka ring mawala sa tamang timing, doon ka nila hahabulin. Gaya sa libro ni Robert Greene, kung gusto mong ang atensyon ng isang tao ay mapako sa'yo, huwag mong ibigay ang sarili mo ng buo agad. Gawin mong unti-unti, pakonti-konti, para mag-iisip siya kung sino ka talaga at ano pa ang kaya mong ibigay. Kapag hindi ka madaling basahin, mas lalo kang gugustuhing unawain. Kaya sa unang hakbang ng pag-attract sa isang babae, huwag mong ibuhos agad lahat. Gamitin mo ang misteryo bilang sandata mo. Hindi ka nagtatago, pero hindi ka rin nagmamadali. Ikaw ang may control. 2. Presence that commands attention. Ang isang lalaking may dating, hindi kailangang magsalita para mapansin. Yung tipong pagpasok pa lang niya sa isang kwarto, mapapatingin na ang lahat, hindi dahil pogi, hindi dahil maingay, kundi dahil sa aura at galaw niya. Iyan ang tinatawag na commanding presence. Sa psychology, tinutukoy ito bilang nonverbal dominance, yung paraan ng pagkilos at pagdadala mo ng sarili na nagpaparamdam ng confidence, respeto at kontrol sa paligid. Hindi ito kayabangan. Isa itong tahimik na pahiwatig na ikaw ay may halaga at hindi ka basta-basta. Halimbawa, sa isang simpleng meetup or social gathering, mapapansin mo agad ang lalaking ganito. Hindi siya yung palaging nakasawsaw sa cellphone. Tumitingin siya sa paligid, upright ang katawan, at kapag kinausap ka niya, mararamdaman mong nakatutok lang siya sa iyo. Sabi nga ng ilan, parang biglang tahimik ang mundo pag siya na ang nagsalita. Kapag naramdaman ng isang babae na may ganong klaseng presence ka, automatic na siyang nag-a-adjust. Hindi ka pa nga gumagawa ng move, pero may dating ka na. Halimbawa, sasabihin ng babae sa sarili niya, "Ewan ko, pero iba yung dating niya. Hindi ko alam kung bakit pero parang may something." Iyan ang epekto ng commanding presence. Hindi maipaliwanag, pero ramdam. Ang body language ay malaking bahagi nito. Diretso ang tingin, steady ang boses, hindi kinakabahan, at hindi rin bastos. Hindi ka kailangang pasigaw o sobrang confident. Ang kailangan lang ay tunay kang kalmado sa sarili mo. At lalabas ang presence mo ng kusa, sa isang relasyon o kahit sa ligawan. Kapag alam ng babae na hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo, doon siya nahuhulog. Bakit? Kasi iba ang energy mo. Hindi ka desperate, hindi ka trying hard. At sa mundong puno ng lalaking laging nagmamadali at nangungulit, ang pagiging composed ay isang rare na turn-on. Kaya kung gusto mong makuha ang respeto at atensyon ng kahit sinong babae, huwag ka lang basta maging magaling magsalita. Ayusin mo ang presence mo. Dapat kahit tahimik ka, nararamdaman kang andyan. Hindi ka maingay, pero hindi ka rin invisible. Iyan ang totoong alpha. Hindi yung laging pasikat, kundi yung laging present kahit walang sinasabi.
3. Emotional pull through contrast. Ang isa sa pinaka-epektibong paraan para maakit ang isang babae ay ang paggamit ng emotional na contrast. Ibig sabihin, ipinapakita mo sa kanya na hindi ka isang flat character. May lalim ka. May emosyon pero hindi ka emosyonal. May lambot pero may tigas. May sayang dala pero may misteryong bumabalot. Sa psychology, ito ay tinatawag na affective contrast, kung saan nabibighani ang tao sa isang taong may dalawang magkasalungat na enerhiya sa tamang balanse, para kang puzzle na gusto niyang buuin. Lalo na kung sa unang tingin ay tahimik ka, pero sa personal mong kilos, mapapansin niyang may kakaiba kang sinasaloob. Halimbawa, nasa isang inuman o group hangout kayo. Tahimik ka lang, nakikinig. Hindi maingay. Pero may isang moment na bigla kang nagbukas ng kwento. Simple lang pero malalim. Tungkol sa isang pagkatalo mo noon at kung paano ka bumangon. Napatingin siya sa'yo ng matagal. Sa isip niya, akala ko tahimik lang siya. Pero grabe pala pinagdaanan niya. Parang gusto ko pa siyang makilala. O kaya naman, isa kang lalaking matigas ang panlabas na ugali. Firm, diretso, hindi madaldal. Pero pagdating sa hayop o sa bata, bigla kang nagiging maalaga at soft. Magugulat ang babae, di ko inexpect na marunong pala siyang magpakita ng care. Parang ang lalim niya. Ganito gumagana ang emotional contrast. Hindi mo kailangan magpanggap. Kailangan mo lang maging buo, hindi isang side lang. Lalaki kang hindi perfect pero ramdam na ramdam ang kabuuan. At tandaan mo, ang kababaihan ay emosyonal na nilalang. Hindi sila basta-basta nahuhulog sa looks o yaman lang. Nahuhulog sila sa lalaking may presence at lalim. Sa lalaking nagugulat silang intindihin pero hindi nila agad mabasa. Kaya minsan, sasabihin ng babae, hindi ko talaga alam kung bakit gusto ko siya. Pero may kakaiba talaga sa kanya. Parang ang lalim niya. Parang gusto ko siyang kilalanin pa kahit nakakatakot. Iyan ang kapangyarihan ng contrast. Hindi ka predictable, kaya siya mismo ang nahuhulog sa bitag ng curiosity at emosyon. 4. Vulnerability without desperation. Ang pagiging vulnerable o bukas sa emosyon ay hindi kahinaan, lalo na kung marunong kang ilugar. Sa psychology, ang controlled vulnerability ay isang makapangyarihang sandata para makuha ang tiwala at damdamin ng isang babae. Pero tandaan, ang goal ay hindi magmakaawa, kundi ipakita na marunong kang magpakatotoo habang nananatili kang matatag. Halimbawa, may kwento kang bigla mong nabanggit habang kausap mo siya. Nung grade 6 ako, hindi ako pinansin ng nanay ko sa graduation. Sa dami ng ginagawa niya sa abroad, di niya namalayang matagal ko na pala siyang hinahanap-hanap. Simple, direkta, hindi dramatic. Pagkatapos mong sabihin, hindi mo ito ginawang eksena. Tumahimik ka lang, ngumiti, tapos tinanong mo siya tungkol sa kanya. Doon, naramdaman ng babae na hindi ka nagtatago, na may lalim ka, at higit sa lahat, na hindi ka desperate para makakuha ng awa. Ipinakita mo lang na may pinagdaanan ka rin.
Pero hindi ka durog, hindi ka humihingi ng tulong. Isa itong paraan para iparamdam na kahit anumang sakit o kahinaan, kaya mong tayuan. Sa totoo lang, karamihan ng lalaki ay takot magpakita ng ganito. Ayaw nilang isipin na mahina sila. Pero ang babae, lalo na ang emotionally mature, ay na-attract sa mga lalaking marunong magpakatotoo. Hindi iyakin, hindi sobrang alpha, kundi balanse. Sabi nga ng isang babae sa usapan nila, hindi siya katulad ng iba, hindi siya nagyayabang. Pero nung nagkwento siya tungkol sa tatay niyang iniwan sila, parang gusto ko siyang yakapin. Parang gusto ko siyang ipaglaban kahit hindi niya hinihingi. Ganyan gumagana ang vulnerability. Kapag tama ang timing at natural ang daloy ng kwento, hindi ito kahinaan. Isa itong anyo ng koneksyon. Sa mata ng babae, mas gugustuhin nila ang lalaking marunong magbukas ng puso, basta hindi ito ginagamit para manipulahin o maging needy. Ito ang klase ng lalaking gusto nilang samahan, hindi lang dahil sa tibay kundi dahil sa totoo siyang tao. 5. The power of delayed attention. Isa sa pinaka-epektibong psychological move na ginagamit ng mga kalalakihan na confident sa sarili ay ang tinatawag na delayed attention. Sa madaling salita, hindi mo agad ipinapakita ang sobrang interes. Hindi ito pagiging pa-hard to get, kundi isang paraan para lumikha ng intrigue, ng misteryo, at para mahulog sa iyo ang babae na parang hindi niya napapansin. Halimbawa, pagkatapos ng isang magaan at masayang pag-uusap niyo sa chat, hindi ka agad nagre-reply ng sunod-sunod. Hindi ka rin agad nag initiate ng next convo. Hindi ka nagtatampo, hindi ka nagmamakaawa. Relax ka lang. Busy ka sa sarili mong buhay. Doon niya maiisip, ba't kaya hindi siya tulad ng iba? Sa social dynamics, ang taong hindi agad sumusunod ay naglalabas ng value. Ibig sabihin, hindi ka desperado at meron kang sariling mundo. Kapag hindi mo agad ipinapakita na addicted ka sa kanya, mas lalo siyang naiintriga. Mas lalong gumagana ang natural curiosity ng babae. Pero tandaan, ang delayed attention ay hindi ghosting. Hindi ito pag-iwas. Hindi rin ito panloloko. Ang tunay na sikreto nito ay nasa balance. Nagpapakita ka ng interesan pero hindi sobra. Hindi ka umaasa pero interesado ka. Ganyan ka maglaro ng utak gamit ang presence and absence. Sabi nga ng isang babae sa totoong senaryo. Nagchat siya, ang saya ng usapan namin, tapos nawala siya. Pero hindi yung bastos na parang iniwan ako. Alam mo yung feeling na gusto mong hanapin siya? Yun. Hindi ko na namalayan, ako na pala yung naghihintay sa reply niya. Ibig sabihin, hindi mo kailangang magpatawa buong araw, magpakasipag mag-chat, o ibigay lahat ng atensyon mo para lang mapansin ka. Ang kailangan mo lang ay timing, kontrolin ang presensya mo. Kasi kapag palagi kang available, nawawala ang thrill. Pero kung marunong kang magpakita, saka magpahinga. Ulitin, hindi lang siya mahuhulog sa iyo, kundi siya mismo ang hahanap-hanap sa iyo.
6. Emotional Mirror Technique. Ito ang isa sa pinakamatatalinong paraan para makuha ang loob ng isang babae, ang Emotional Mirror Technique. Sa simpleng paliwanag, para maramdaman niyang ikaw ang tunay na nakakaramdam at nakakaintindi sa kanya, para mo siyang hinahawakan sa damdamin, hindi sa salita, hindi sa katawan, kundi sa koneksyon. Halimbawa, kapag sinabi niya, "Pagod na ako sa mga lalaking hindi marunong makinig," ang sagot mo ay hindi, ako iba ako. Ang sagot mo ay, "Naranasan mo na yan? Parang mabigat yan dalhin araw-araw." Dito mo siya binibigyan ng space na ilabas ang loob niya at nagiging safe ka sa kanya. Pinaparamdam mong nauunawaan mo siya, hindi dahil gusto mo siyang makuha, kundi dahil totoo ang interest mo. Hindi mo siya hinuhusgahan at hindi mo rin minamadali. Kapag naramdaman ng babae na konektado ka sa emosyon niya, mas madali siyang bumitaw sa mga wall niya, mas madali siyang magtiwala, mas madali siyang magbukas. At alam natin, sa ganitong sitwasyon, kapag naramdaman niyang safe siya sa'yo, doon nagsisimula ang pagkahulog. Sabi nga ng isang babae sa totoong kwento, "Hindi ko siya crush noong una, pero nung isang gabi na umiiyak ako, siya lang yung hindi nagbigay ng advice, tahimik lang siya at nakinig. Doon ako natakot kasi parang siya lang yung tunay na nakarinig sa akin." Napakalalim na impact nito. Dahil ang karaniwang lalaki, solusyon agad ang bigay. Pero ang matalinong lalaki, nagbibigay muna ng presence. Dito mo siya nahuhuli, hindi sa galing, kundi sa lalim. Hindi mo kailangang maging sobrang gwapo o mayaman. Pero kung marunong kang mag-reflect ng emosyon, kung kaya mong ipakita na hindi mo siya ginagaya, kundi nararamdaman mo siya, ikaw ang magiging pinakakomportable at pinakamahirap bitawang lalaki sa mundo niya. 7. The Scarcity Illusion. Sa mundong puno ng atensyon, ang bihirang tao ay nagiging pinakanais-nais. Ito ang tinatawag nating scarcity illusion. Sa psychology, ang isang bagay o taong mahirap makuha ay mas nagiging mahalaga sa paningin ng iba. Kaya kung gusto mong habulin ka ng babae, huwag kang palaging available. Dapat marunong kang mawala sa eksena, hindi dahil nagtatampo, kundi dahil may sarili kang mundo. Halimbawa, kapag palagi kang nagre-reply agad, palaging nandyan, palaging oo, nawawala ang misteryo. Pero kapag minsan hindi ka agad sumasagot, o biglang abala ka sa sarili mong growth, karera o passion, doon siya nagtataka. Nasaan siya? At mula sa tanong na yan, doon nagsisimula ang paghahabol. Hindi ito pagiging rude. Hindi ito mind game na nananakit. Ito ang may pagpapakita na may kung sariling direksyon ang buhay mo at hindi umiikot sa kanya. And sa mata ng salapi, ang lalaking may sariling mundo ay mas nakakaengganyo, mas nakaka-inspire at mas masarap tuklasin. Tandaan mo, hindi mo kailangang laging nandyan para ipakitang totoo ka. Minsan, ang pagiging absent mo ng konti ay mas nagpaparamdam ng halaga mo. Kapag masyado kang madali, parang buffet lang, Masarap pero walang thrill. Pero kapag parang signature dish ka, limitado, espesyal, pinipilahan ka. Kaya kung gusto mong tumaas ang value mo, mag-focus ka sa sarili mo. Improve ka sa fitness, skills, passion, at habang gumaganda ka, dumarami rin ang tanong niya, bakit parang busy siya? May bago ba sa kanya? Doon unti-unting lumalalim ang interest niya. Sabi nga sa isang real-life story ng isang babae, "Noong una di ko siya pinapansin. Pero nung naging consistent siya sa goals niya at bihira na lang siyang active, bigla akong na-miss yung presence niya. Doon ko na-realize na gusto ko pala siyang makausap." Ito ang epekto ng scarcity illusion. Habang lumalayo ka, hindi para iwasan siya, kundi para hanapin ka niya. Hindi mo siya pinipilit, pero kusa siyang lalapit. 8. The Unpredictable Edge. Ang pagiging hindi inaasahan ay isang makapangyarihang sandata sa psychological attraction. Ito ang tinatawag na the unpredictable edge. Kapag hindi ka palaging predictable, hindi ka madaling basahin, mas nagiging kaakit-akit ka kasi ang utak ng tao ay nahuhumaling sa misteryo, lalo na kung galing ito sa isang taong may depth at composure. Halimbawa, may mga araw na sweet ka, thoughtful, biglang tatawag o magpapadala ng simpleng mensahe. Tapos kinabukasan wala, tahimik, nag-focus ka sa trabaho o passion mo, dun siya mababahala. May nagawa ba akong mali? Bakit di siya katulad kahapon? Ang totoo, wala lang talaga. Ginamit mo lang ang tamang pagitan para hindi siya masanay. Ang ganitong galaw ay hindi pagiging toxic, kundi pagiging strategic. Hindi ka laruan, pero hindi ka rin predictable robot. Ikaw ay may sariling pacing, may sarili kang rhythm. Kaya siya nahuhumaling sa kakaibang aura mo na hindi niya agad ma-figure out. Tandaan mo, kapag ang isang lalaki ay sobrang predictable, nawawala ang excitement. Alam na agad ng babae ang next move niya. Walang thrill. Pero kapag unpredictable ka, minsan seryoso, minsan misteryoso, minsan makulit pero minsan tahimik, mas lalong lumalalim ang curiosity niya. Sa psychology, ang unpredictability ay nagtitrigger ng dopamine sa utak, isang chemical ng excitement at reward. Kaya kapag nalink ka sa ganitong experience, hinahanap-hanap ka niya. Dahil hindi ka lang basta tao, isa kang karanasan na hindi niya makalimutan. Gamitin mo ito ng tama. Hindi mo kailangan gumamit ng drama o panakit. Kailangan lang marunong kang maging timing master. Minsan lalapit, minsan lalayo, minsan tatawa, minsan seryoso. Hindi para lituhin siya, kundi para mas lalo ka niyang alamin. Minsan ang pagiging hindi mo paghabol ang pinakanakakahatak na dahilan kung bakit siya hahabol. Dahil ang isang misteryong hindi niya mabuksan ay isang bagay na gusto niyang ulit-ulitin. 9. Emotional Trigger Control. Isa sa pinakamalalakas na sikreto para makuha ang atensyon ng babae ay ang tinatawag na emotional trigger control. Kapag marunong kang gumalaw sa tamang emosyon ng isang babae, kung kailan siya patawanin, kailan siya pakalmahin, kailan siya pansamantalang i-distance, mas lalo kang naiiba sa lahat ng lalaki. Halimbawa, may mga oras na down ang babae. Hindi mo siya kailangan agad ayusin. Hindi mo siya kailangan pilitin mag-share. Ang kailangan lang, presence mo. Taimtim na pakikinig, Simpleng "nandito lang ako." Ito ay hindi pagiging soft, ito ay pagiging emotionally intelligent, isang rare trait na hindi basta makikita sa karamihan ng lalaki. Kapag naman masaya siya, huwag mong patayin ang energy. Makisakay ka, magbato ng konting humor o dagdagan mo pa ang vibe. Sa ganitong paraan, mararamdaman niyang ikaw ang taong nakakaintindi ng rhythm ng emosyon niya. At tandaan mo, once naramdaman niyang safe siya sa'yo, emotionally, mahirap na siyang makabitaw. Pero sa kabilang banda, dapat mo ring matutunan na huwag maging available sa lahat ng pagkakataon. Hindi lahat ng message dapat replyan agad. Hindi lahat ng tawag dapat sagutin agad-agad. Kasi kapag nasanay siya na andyan ka palagi, nawawala ang value. Kailangan mong patikimin siya ng iyong presence. Pero hindi sobra-sobra. Ang tamang paggamit ng emotional timing ay parang musika. May tamang tempo, may tamang beat, may tamang pause. Hindi ito scripted. Ito ay intuitive. Pero matutunan mo ito kung marunong kang makiramdam. At hindi lang basta react ng react. Kapag nagawa mong i-master ang emotional trigger control, parang may invisible thread ka na nakakabit sa kanya. Hindi niya alam kung bakit ka niya iniisip, pero naiisip ka niya. Kasi naramdaman mo siya sa level na hindi naabot ng iba. At tandaan mo, hindi mo kailangang maging perfect. Kailangan mo lang maging aware. At kapag aware ka sa emosyon ng isang babae, at marunong kang laruin ito ng may respeto, hinding-hindi ka niya malilimutan. 10. Social Validation Shift. Isa ito sa pinaka-epektibong psychological strategy na madalas hindi napapansin, ang social validation shift. Sa madaling salita, kapag ang babae nakita ka bilang taong may mataas na social value o desirability sa mata ng iba, mas nagiging curious siya sa'yo. Hindi dahil sa gusto ka na niya agad, kundi dahil sa tanong sa isipan niya, bakit siya tinitingala ng iba? Halimbawa, pumasok ka sa isang room o lugar kung saan may kumpiyansa ka sa sarili, at makikita ng babae na may ibang tao, babae man o lalaki, na komportable at interesado sa'yo. Hindi mo kailangang magpakitang gilas. Yung natural na energy mo, sapat na para makita niya na may saysay kang tao. Madalas nagkakaroon ng shift ang perception ng babae sa isang lalaki kapag nararamdaman niya na hindi lang siya ang nakakapansin dito. Nagiging challenge ito sa kanya. Parang sinasabi ng utak niya, ano bang meron sa kanya at parang ang daming may gusto sa kanya. And sa utak ng isang babae, kapag desirable ka sa social circle, mas malaki ang chance na ma-develop ang attraction. Pero huwag mong gamitin ito para lang magpa-impress. Dapat totoo. Dapat organic. Makisama ka sa iba ng may respeto. Magpakita ng leadership sa simpleng paraan. At huwag kang maging needy o mukhang laging naghahanap ng validation. Ang irony nito, kapag hindi ka humahabol ng attention, mas hinahabol ka. Ang sikreto dito ay influence. Hindi kailangang maging sikat, pero dapat may halaga ang presensya mo. Kapag na-feel ng babae na ikaw Ang tipo ng lalaking pinapakinggan o pinapansin ng iba. Parang automatic siyang nahihila sa orbit mo. Sa ganitong paraan, hindi mo na kailangang pilitin ang isang babae para magustuhan ka, kasi kusa na siyang mahuhulog, hindi dahil sinabi mo, kundi dahil nakita niya mismo ang value mo sa mata ng mundo. At kung na-master mo na ang social validation shift, mas madali na ang susunod na hakbang, panatilihin ang mystery at control ng narrative mo. Ngayong napag-usapan na natin ang mga sikreto mula sa aklat na The Laws of Human Nature ni RobertGreene, sana ay nabuksan ang isipan mo kung gaano kaimportante ang pag-unawa sa likas na ugali ng tao, lalo na sa dynamics ng attraction. Tandaan, hindi ito tungkol sa panloloko o manipulasyon, kundi sa strategic at matalinong paggalaw bilang isang lalaking may kontrol sa sarili at alam ang tunay niyang halaga. Lagi mong tandaan, ang pinaka nakaka-attract na lalaki ay hindi yung pinaka-pogi, pinakamayaman, o pinakamaganda ang katawan, kundi yung lalaki na may presence, disiplina at misteryong mahirap basahin. Yung tipong hindi madaling maabot, pero hindi rin bastos o suplado. Yung tipo ng lalaking may sariling mundo. At kung papalarin ng babae, mapapasama siya doon. Kung seryoso kang ayusin ang sarili mo at gusto mong matuto pa ng mas malalim na kaalaman tungkol sa dark psychology, social behavior, and modern relationships, dito ka na sa Darkness of Truth. Dito natin inilalatag ang mga teknik, babala, at realidad na hindi tinuturo ng karamihan, pero kailangan mo para mabuhay ng may control, respeto, at katalinuhan. At kung nagustuhan mo ang video na ito, pwede kang mag-subscribe bilang YouTube member para sa mga exclusive videos na para lang sa mga seryosong gustong matuto. At kung may natutunan ka, pwede ka ring magpadala ng super thanks bilang suporta sa ating content. Hindi natin kailangan ng milyon-milyong views para magpatuloy. Ang kailangan lang natin ay mga kagaya mong lalaking handang matuto at gamitin ang kaalaman sa tamang paraan. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod na video. Ito ang Darkness of Truth, ang channel kung saan hindi lang utak ang pinapagana, kundi pati diskarte at karakter.